Hello mga ka-oops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, uh, nandito tayo sa may Bacoor, Cavite. So may mga nilakad din tayo dito. So nandito na tayo, pupuntahan na rin natin, hanapin na natin dito yung kan, yung First Malacanang in the Philippines. Kung saan unang nag-opisina si Emilio Aguinaldo dito sa may Bacoor, Cavite. So kung dito tayo sa may Tayrona Highway to, eh, papuntang Kawit. Pero dito tayo liliko sa papuntang Las Piñas. Ito. Dito. Tanong-tanong tayo dito kung saan banda dito yung sinasabi nilang uh, unang Malacanang, first Malacanang in the Philippines.
Lakwatserong Motorista.
Sana mahanap natin dito yun. Oops, nandito na tayo sa may Evangelista Street dito sa may Bacoor, Cavite. So, hanapin nga natin dito yung Cuenca Ancestral House. Uh, dito daw yun eh. Malapit dito. Ito, ginugoogle na nga natin eh. So, yung unang Malacanang ng Pilipinas, silipin lang natin. Sana magpapasok sila sa loob. Saan kaya dito yun? Ito, mga, may mga lumang bahay din dito oh. Ayun, ang mga lumang bahay oh. Wait lang. Oo, mga lumang bahay yung mga iba rito. Wait lang, ito na yata yun. Ito na yata. Check natin. Ito na nga. Ito na nga yun, oh. Ito. So, nagpulong ang mga tinatayang two hundred na presidente mo, ano? two hundred na presidente municipal na hina. Ito, ito mga kops. Dito yun. Ito nga yun. Ayun, oh. So, bawal yata magpapasok, sarado eh.